Ano mga kapengyo, pinagbawalan na rin pala ako ng amo ko. Pahingi po ng bunga, ayan o. Yun, magandang umaga mga kapengyo. Bali, nandito tayo ngayon sa ating gulayan para magluto ng ating ulam. Bali, meron tayo ditong yung galamay ng octopus. Yan, yan po yung lulutuin natin. Magluluto po tayo ng adobo sa gata. Kaya, yan. Umpisan na natin mga kapengyo. Bali, parang malambot tong galamay na to mga kapengyo. Kasi kapag hinihiwa mo, maano mo na malambot siya. Sana malambot lang siya para madaling lutuin. Bali, hinugasan ko na rin to mga kapengyo. Kaya kahit di na natin hugasan, pwede na natin siyang diretso igisa. Tapos tinanggal na rin natin yung mga ngipin-ngipin niya dito sa banda rito. Nakapaghiwa na rin tayo ng ano, sibuyas, bawang at luya. Yan. Lagyan na natin siya ng mantika. Oh, ito naman yung ating ano mga kapengyo, bawang, sibuyas at luya. Ilagay. Kukulo na siya mga kapengyo. Toyo. Para mabango. Kukuha lang tayo ng sili dito mga kapengyo para may ilagay tayo dun sa ano, sisilihan natin. Yan. Tatlo lang kasi sobrang anghang nitong sili na to.
Mamaya kakain na tayo mga kapengyo. Try natin yung niluluto natin. Siya pa yung matatanggal natin na. Palagyan natin siya ng oyster sauce mga kapengyo. Ngayon kasi may bunga na pala yung siling mahaba natin. Ito.
Pahingi po ng bunga. Ayan o. Dalawa. O, tatlo. Kuha tayong tatlo. Yan. Tapos, meron din tayong kukuhanin dito na dahon. Alam nyo ba tong dahon na to mga kapengyo? Sobrang ano nito, mabango. Mabango sa ulam. Di ko lang alam kung anong tawag dito. Pero pag inamoy mo siya mga kapengyo, ito yung hinahalo ng mga Taiwanese sa mga iniluluto nilang ulam para maging mabango siya. Ito yung ano mga kapengyo. Ayan. Ano kaya yan sa tingin nyo mga kapengyo? Ngayon, ihahalo na naman natin sa adobo. Bango nito eh. Tama na yan mga kapengyo. Ayan mga kapengyo, bali ititira ko kay Utol at kay Katropa kasi nga may pasok sila. Bali yan, nakaluto na tayo at kakain na. Ayun oh. <laughs> Sarap kumain dito mga kapengyo. Fresh ang ulam. Mag-isa lang tayo kaya. Pero meron naman tayong titira sa ating mga kaibigan at kay Utol. <clears throat> Sarap mga kapengyo. Pag dito ka sa ano mga kapengyo, kasama mo yung palay at yung mga pananim mo, ang saya. Parang Pilipinas na Pilipinas ang ano. So ano mga kapengyo, pinagbawalan na rin pala ako ng amo ko. Kasi maraming ano mga kapengyo, Nagme-message sa atin, nagre-request kung pwede daw ba makita nila yung ano, yung trabaho ko dun sa factory namin.
Ginawa ko naman mga kapengyo. Mag-video ako dun sa loob. <clears throat> At yun na nga, ano, nakita ko nung amo ko. Sabi niya, bawal daw mag-video dun sa ano namin kasi hindi pwedeng makita yung mga makina dun sa loob. Kasi baka makopya daw mga kapengyo. Eh, siyempre baka mawalan siya. Kaya yun. Sinunod ko na lang siya mga kapengyo. Kaya pasensya na kayo kung hindi ko <clears throat> mai-share sa inyo yung mga ginagawa ko sa loob. Pero kakausapin ko yung aking employer mga kapengyo kung pwede kong yung mga product na lang namin ang ipakita ko sa inyo para makita nyo kung ano yung ginagawa namin. Kasi hindi ko kasi alam na bawal mga kapengyo. Doon ko lang nalaman na bawal pala nung sinabihan na ako ng amo ko. Pinagbawalan na ako ng amo ko. Kaya sa mga supporters natin dyan na gustong makita yung ginagawa ko sa loob, pasensya na kayo mga kapengyo. Eh, kailangan natin sumunod sa ating amo para magtagal pa tayo sa ating trabaho. Top. Makakas yung anghang.
Nakaka-relax kasi dito sa ano mga kapengyo, sa garden. Lalo na malapit na itong maani. Dilaw na dilaw na yung palay ni ano ni tatay. Kaya anytime pwede na niyang anihin. Huh, ang anghang. Tatlong sili lang yung nilagay ko mga kapengyo, pero yung anghang pang ano ata. Ano? Huni ng mga ibon yung kasama mo mga kapengyo. Ayan, mag-shoutout po tayo mga kapengyo. Ayan, mag-shoutout po tayo mga kapengyo. Shoutout po kay Ma'am Cecilia Fernandez. Paborito daw po niya ang patola. Nandyan po siya ngayon sa Canada. Shoutout po kay Ma'am Cecilia Fernandez from Canada. Ayan.
Shout out din po kay Ma'am Marilyn Marcos ng Athens, Greece. Ayan. Shout out po sa iyo, Ma'am Marilyn. Shout out po kay Ma'am Rochelle Tejada, kay Ma'am Pasita Eliazar, kay Ma'am Agnes Gabrilio, kay Ma'am Emerald. Ayan. Ayan, maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa KAFENGYO Channel. At sa mga hindi po natin na shout out, di ko man po kayo may isa-isa, ay nagpapasalamat po ako sa pagsuporta nyo sa KAFENGYO Channel.